So ayun guys, hello! <laughs> Hello guys, magandang hapon. Ako ay pauwi at pupunta ako ng Photograph Cafe. So magkakape muna ako bago ako dumiretso ng uwi kasi medyo inaantok na ako. So actually naligaw pa ako kanina guys, hindi pa pala open yung daan dun sa tinuro ng maps. Pagdating ko dun ano eh, binubungkal pa. <laughs> Nakasarado. So hindi recognized ng maps yung mga ganong area minsan. Pero okay lang naman. Okay guys, andito na ako sa Mendez. Paindang. No, pababa na ako. So mabilis na lang from here. Pero actually gusto ko munang kumain sana eh. Although may pagkain doon, alam ko. Anong kapag sa ano kasi. <laughs> Baka naman wala akong budget. <laughs> Natatakam pa ako sa mga nakikita kong kainan. Inihaw. No? Ito sa taas oh. <laughs> Parang ang cute. Ah, lagpas na tayo, hindi na tayo makakabalik. One way lang to eh. Yam itik parang... Ay hindi, ano lang, take out lang. Mama Tess. Lutong bahay. Andun sa gilid, ang cute. Kayo ba guys, ano bang favorite na kape nyo pag nagpupunta kayo ng mga cafe? Ako kasi actually, dati, ang favorite ko, caramel latte. Ay, hindi pala. Caramel macchiato. Nalala ko tuloy yung sa ano. Yung dating nag-ano, di ba? Caramel macchiato. Ah, tama ba yung bigkas nila? Pero caramel macchiato.
Tapos, nung actually bago pa ako ng doktor na yun nga, may hyperacidity, nag-transition na ako talaga mag-black kasi una, naghahanap ako ng way para mas maging healthy kasi madalas akong sedentary. So bukod sa kung ano yung kinakain ko, pati yung iniinom ko, inaano ko rin, kinokontrol ko. So, anong nangyari? Nagbawas ako ng mga intake ng sugar, nagbawas ako ng intake ng dairy. Kasi dairy, makaramihan yan, may fats, di ba? May fat content. So, basta yung mga ganong klaseng pagkain. Ang hindi ko lang naiwasan talaga before is mga ano, ang tawag doon, yung meat, no? Red meat. So, nung na, ano ako na may hyperacidity, doon ko lalong binawasan. Kaya naging Americano or ano yung ano ko. Americano or brewed coffee yung iniinom ko. So actually, mas na-appreciate ko na yung mga ano, mas na-appreciate ko yung mga coffee beans. Kasi mas na ano mo eh. Yung difference nung halimbawa, uminom ka ng Arabica, well, no doubt sa akin, para sa panlasa ko, the best yung Sagada, no? Pero doon mo ma-appreciate yung halimbawa, uminom ka na ng Excelsa, uminom ka ng Robusta, uminom ka ng Arabica, or yung mga Italian blend. Doon mo siya ma-appreciate. Oh, meron pa rito, Gorda Cafe. Diyan na lang kaya. Nasa kanan eh. Pero di, mas gusto ko dun sa kabila. So, ayun, hanggang sa yun ang lagi kong in-order. Pero nagka-caramel macchiato pa rin ako. Depende sa panahon, sa time. Pero ngayon, halimbawa, katulad pag may mag-iya sa akin sa Starbucks, baka mag-toffee nut ako kasi may toffee nut na ulit eh, no? So, kung yayayain nyo ako, ilibre nyo ako. Toffee nut sa akin, ha? <laughs> Joke lang.
Pero pagdating sa ibang cafe, yun lagi yung ano ko, in-order ko. Americano. So kahit anong ano yan, kung brewed coffee, mamimili na lang ako kung anong beans. Katulad dun sa Cartimar, o kaya dun sa pinupuntahan kong cafe sa Tagaytay, yung DreamWorks Cafe, yung barako lagi in-order ko dun. Pero pag sa ibang lugar, kung ano yung brewed coffee nila or Americano, yun ang in-order ko. Kayo ba? Ano ba in-order nyo, guys? So excited pala ako ma-receive yung ano ko, aromatic ko ng Nescafe. Kasi wala na akong coffee beans talaga eh. Sana in transit na. Ang daming cafe dito eh. Indang's Cafe and Pandesal. Dito na lang kaya. May dine-in kaya rito? Ensaymada, water, adobo rice. May adobo rice. Oh, dito lang kaya. Biglang naiba yung daan ko, guys, eh, no? Next time na tayo dun sa isa. Parang biglang dito ko na lang gusto. <laughs> Kasi konti tao. <laughs>
Dito ako guys sa ano, Indang's Kape and Pandesal. So dito ako kakain. Pandesal pala. <clears throat> So yun. Order muna ako guys. Dito makikita mo fresh yung mga ano. <laughs> Makikita mo fresh yung, sige lang, fresh yung ginagawang tinapay. Ayan. Liwanag guys, ito lang, magawin ko na lang. Ayan guys, makikita nyo rito, fresh yung ginagawang tinapay. Baga, kita dun sa, halimbawa umorder kayo, kita rin dun sa kung saan yung dining area. Pwede nyo silipin. So, actually, kaya ako napahinto kasi ang mura nung ano, adobo rice. Tatanungin ko kung meron. Sana meron. So, TTM tayo niya mga yun. Parang mas makakamura pag dito ka na gano'n. Kasi magkano lang yung kape, oh. 50 lang. Hot coffee. So, eh, black coffee lang naman ako. So, food trip na lang, di ba? Sana may hustisya yung pandesal. <laughs>
Good afternoon. Good evening po, sir.
Hello. Okay lang naman mag-video ako na.
Okay lang po.
May adobo rice, brother?
Meron po, sir.
Sige. Isang adobo rice. Tapos, gaano karami yung kape?
12 ounce po siya.
Ah, sige, isa nun.
Isa po.
Brewed coffee, ano yun?
Opo, Opo.
Barako?
May creamer and sugar naman po siya.
Black lang ako. Tapos, ano ba yung ensaymada? Yan? Plain lang yan.
Opo, na may cheese po sa taas.
Tapos yung chicken pie. Yan.
Empanada po.
Yan nga yun.
Opo.
Hindi, wag na yan.
Donut naman po, sir.
Isang glazed donut tsaka dalawang pandesal. Titikman ko rin yung pandesal.
Isang glazed donut po, dalawang pandesal. Ano pa po, sir?
Yun, adobo rice, kape, pandesal, glazed donut. Okay na yun.
Okay lang po.
Yan lang guys. Magbabayad muna ako. So yun guys, nakakatuwa kasi parang ano lang, ang simple lang. Tapos magkano lang yung coffee. Tapos 12 pounds daw yung coffee. Tapos actually maluwag yung area, no. Yun nga lang, mapapansin mo na hindi masyadong ginagamit kasi wala masyadong tao. So hindi ko alam kung dahil weekdays. No? After that, ay, oh, may mga ganito pa, oh. Ito guys, oh. May mga ano pa. Ang tawag dyan, yung knowledge, information about Indang. And once as Indan, named after the tree that thrived abundantly in the area. Indang evolved during the Philippine Revolution. Its name changed, but its essence remained deeply rooted in history. Today, Indang is home to 36 vibrant barangays nestled in the highlands. It enjoy. Ah. Yeah. So, nung nakaraan nakita ko na to eh. Nadaanan ko na to. Galing ako kay Latita. Tapos, nakita ko to. So, kaya na-curious ako dun sa pandesal. Tapos, ang maganda rito guys, 24 hours to. Halimbawa, galing ka ng ano, galing ka ng Tagaytay, pababa ka. Pwede niyong daanan dito. Ito yung ano nyo, stopover. Or galing kayo ng Batangas, alam mo yung mga gala nyo. Di ba? So, sama na to sa list ko. Malalaman natin mamaya. Tapos, may dining area sila guys. May malaking parking. And meron din silang drive-thru. Yan. Eh. Siya. Punta muna ako sa aking upuan. Self-service dito guys. So, pag ano, kukunin niyo rito yung pagkain niya. Tapos, ay pupunta dun sa inyong upuan. So, kain tayo guys.
Ito yung order ko, guys. Donut, pandesal, tapos yung adobo rice, tapos yung coffee. 160 lang. <laughs> Di ba? Mura lang yung coffee, guys eh. 150, 50 pesos lang. 153. Tumubo pa, no? <laughs> Bango nung adobo rice, guys. Siya. Samahan niyo ako kumain. Oh, yan. Kain na tayo, guys. Hindi ko na siya tinanggal sa tray para mamaya pag naglinis, madali na lang. Nasanay ako sa ganito kasi ganito kami dati sa hotel. Yung sa cafeteria namin. Para hindi na magkalat sa table. So, yan guys. Ito yung adobo rice. Unahin natin yung pandesal. So, yung pandesal niya malambot. Na malambot. Masarap naman siya pero hindi siya yung texture ng pandesal na nakasanayan mo. Masarap naman. Ma. Yung texture ng pandesal na nakasanayan mo, di ba yung may na ano yung breadcrumbs, tapos hindi siya ganito kalambot. Although masarap. Hindi yung ano. Meron kasing pandesal na ano eh, matigas. Matigas kainin. Parang luma. Ito hindi. Masabi mong bago siya. Pero dun sa part na yun siguro, mas magandang i-improve nila, no? Tapos yung coffee, sarap. Amoy pa lang yun, ah. <coughs> Okay naman sa kanyang coffee. Barako raw yung coffee nila, no? Hindi ko alam kung narinig kanina dun sa nag-order ako. Pero for the price, sa whole, di ba? Sama na yung tubig. 150 lang. Tapos, ito na yung ano, pinaka-sweetener ko dun sa coffee. Yung donut. Ito. Goods to goods. Goods to sa akin. Sabi, maganda siyang partner dito. Dahil nga, black coffee lang ako.
So, set aside ko lang yun. So, pakita ko lang yung ano guys, yung lugar habang walang tao. Ito yung lugar. Yan. Habang walang tao. Medyo may naiwan pang ano, pero naka-tray. So, ganun yung essence na para hindi sila masyadong ano, kasi dalawa lang yung staff na nandito. Yan. So, ayan. So, ayan guys. Siguro dati large scale yung ano nila, no? Kasi may mga lutuan na or nagtatanggap sila ng ano, parang event. Kasi may mga malalaking lutuan eh. May malaking preparation eh. Di ba? Siguro hindi lang ganun ka ano, no? Kadami yung traffic na pumupunta rito. Pero, tulad nitong adobo rice. Ang bango ng adobo rice nila guys. Sarap din. Garlic eh. Hindi siya yung typical na adobo mo ano, no. Kasi parang less siya na mamantika. Pero para sa akin, dun sa price point niya, goods na goods siya, no? Ano, tama. Ano guys? Hanggang dun sa kanin, di ba? Yung adobo rice. Oh, yung kanin mo, di ba? Parang dalawang ganito kaya ko ubusin. Pero, kaya ko handaan eh. O yung kinain ko kanina, medyo andito pa sa tiyan ko. Gutom lang ako kasi dinner na. Lunch pa yung kumain ako. Maaga pa. Ayan. Tapos bagay na bagay sa akin yung lugar kasi hindi nga ako mahilig sa mataong lugar. Hindi na ako mahilig dun sa mga maladaming crowd. Okay lang din naman. Hindi lang ako ano. Kumbaga, hindi naman ako yung aloof na matatawag. Pero hanggat ganito, quiet and peaceful, mas okay sa akin to.
Sarap guys. Pwede nyo i-try dito. Parang mga short, ano lang. Breakfast ride. Although yun lang, ano, limited yung menu niya. Like, tulad nito, adobo rice lang yung meron kung rice ang gusto mong kainin. Tapos, chicken, ano yan? Basta empanada, chicken empanada. Yun yung nandun. Tapos ensaymada. Tapos ito, donut. Tapos pandesal. Tapos kape. Tsaka chocolate. Oh, alam ko chocolate. Yun nandun. Okay naman sa akin yung pandesal. Yun lang talaga. Kulang yun. <clears throat> Para sa akin, kulang sa texture. Yung ano, yung breadcrumbs. Ano. Minsan kasi kahit ano mo yun. Nagtrabaho na kasi ako sa ano eh. Ang trabaho ko dati sa French Bakery. So, pag nilagay mo yung breadcrumbs, baka hindi lang kumapit masyado, no? Parang chicken yung ano. Chicken siguro tong adobo kasi. Ano, may buto ng manok. Hindi talaga ako dapat dito pupunta guys kasi ano ako dapat sa kabila. Hindi ko maalala yung pangalan na gusto kong kainin doon pero mas mapapamahal kasi ako pag doon. Yung nakita ko to. Parang gusto ko na lang dito i-try. First try ko doon sa mga time. So, mura pa. Yung ensaymada nila, 25. Sa bagay din sa kape yun. Tapos yung donut din yata, 25. Yung pandesal, 5 piso. Yung tubig, 10. Hindi ko alam kung 15. Yung donut, hindi ko matandaan eh. Tapos yung kape, 50. Ito, 60 lang. Yung adobo rice. Ito for the price, okay na talaga sa akin.
Alam mo yun, yung parang meron kayong rides pa Batangas or pa uwi. And kailangan mo mag-stop over. Diba? Since hindi naman Tagaytay yung pinaka-main na pupuntahan nyo. So, para yung budget, di ba? Up. Good na good sa akin yung price. Lalo na yung walang tao. <laughs> Basta. Short video lang talaga ito eh. Hanggang dito na lang to guys. Hindi. Hindi ko alam kung anong ikikwento ko sa inyo. Nakakapagkwento ko sa iyo pag habang nagdadrive. Pero pag nag-drive ako mamaya, at mamaya ako nagkwento, madilim na. Gabi na eh. Sige, mag-share na lang ako. Habang nagkakape ako tsaka nagdo-donut. Ano naman share ko? <laughs> Yun guys, so pagka nasa ano kayo, mga, dati ano rin ako eh, pag nasa fast food ako, halimbawa, tapos mo kumain, ang mentality ko before is ano, hayaan mo lang yan dyan, may maglilinis. Pero ngayon ano na, as courtesy na, si ikaw mismo, halimbawa pag dinatnan mo yung isang table na sobrang kalat, minsan nagkakalat pa hanggang sa upuan, nakakairita din. So, as courtesy din sa susunod, I make sure na, or as much as possible, I try na okay yung pwesto ko. Like for example, kung kasya naman dun sa tray, di ko na tinatanggal sa tray. Even kapag kasama ko si mama, kahit kumain kami ni tita, hindi ko na tinatanggal sa tray, no? Parang, excuse me, parang yung tray na yung pangsahod nung lahat ng kalat. So, natutunan ko rin yun along dun sa, excuse me, dun sa dati ko pinagtatrabahuhan. Actually, noon, hindi ko rin magets na bakit ganun. Pero, nga, although may attendant, diba? Alam naman natin na hindi lang naman din yun ang ginagawa nila. So, might as well, no?
And even tayo, marami tayong minsan nagiging request na pa isa-isa na hindi naman intentional. Like, for example, nakalimutan magbigay ng tissue or magbigay ng ketchup or gusto mo magpa-refill ng gravy or nanghingi ka ng tubig. Alam mo yan, yung mga small things na alam naman natin na supposedly naman talaga na ibigay na, pero at some point, di naman siya, para sa akin, di naman siya big deal para ikagalit mo. So, as courtesy nga, kasi paano nga kung katulad nun, kaya pala hindi ka maasikaso ng isang crew kasi meron siyang nililinis na naunang kalat na sobra. Alam mo yun, yung natapon na juice or basta, diba? So, iniintindihan ko kasi galing akong service. Kaya naintindihan ko na siya. Dati hindi. Diba? Yun. Tapos, ano pa ba? Ano ba i-share ko? Wala akong masyadong ma-share eh. Pagka nasa ganitong lugar kasi, hindi ako masyadong, ano. Pero pagka solo ako tapos nasa ibang lugar pa ako, kaya nyo next time. Yun lang. Para hindi na rin humaba yung video na to. Dito na mag-close. So, sana nag-enjoy kayo dito sa short clip ko. And subscribe me. Like, hit the like button and the notification bell. Oh, may ganun pa yun. <laughs> Bye.